<sighs> Oh my gosh. Anong meron? Bakit mahalaga ang twenty sixteen Arbitral Awards sa Pilipinas? Ito ay kaugnay pa rin sa usapin na West Philippine Sea. So, good afternoon. Yes. Again po, ako po si Lakay Romel Dacpano ng Lakay Reagan Bulletin at ng WhatsApp Pinas. So pag-usapan po natin yan, bakit mahalaga po ang, ang twenty sixteen Arbitral Award, no? Regarding po ito sa West Philippine Sea na kasalukuyang uh, meron pong ano, tension, no? Kung makikita nyo po, uh, may, may tension na gaganap ngayon sa ating bansa at ng bansang China. Bakit mahalaga ang twenty sixteen Arbitral Awards, no? So maghintay po tayo. Maghintay po tayo ng mga manunood bago natin pag-usapan. Wait lang, wait. Uh, so, may dalawa na tayong viewers regarding ito. So, pag-usapan po natin bakit napakahalaga ang twenty sixteen Arbitral Ruling. Kaugnay pa rin ito sa usapin sa West Philippine Sea. Ito sana maganda pag-usapan din, no? West Philippine Sea. Wala pa. Proteksyon ng ating soberanya. Oh, excuse me. <sighs> Pag ganito kasi yung usapan, medyo wala pong masyadong ano, wala pong masyadong nagko-comment, no? So, so pag ganito yung usapan, parang na ang boring mag-discuss kasi ano eh, wala masyadong nagko-comment. Hindi siya gaya ng pag-trademark ng Eat Bulaga at ng tape. Marami nagko-comment. So parang gaganahan ka mag-discuss. Pag ganito kasi wala, <laughs> pag ito yung topic sa government, wala masyadong engagement. So medyo nakakatamad din mag-discuss pag walang nanonood. So kailangan may viewers. Ay, medyo nangangati. Nangangati ang aking paa. Asan ba yung petroleum jelly ko? Ayan. Naubos na yung alcohol ko. So, bakit mahalaga ang twenty sixteen Arbitral Award? So, ang una ay proteksyon sa ating soberanya. So, the Arbitral Award for twenty sixteen, no, is a, a reaffirmed that our country sovereign rights over exclusive economic zone and the West Philippine Sea. Medyo hindi ako kaganahan, ano? As defined by the United or in the UNCLOS, the United Nations Conventions of the Law of the Sea, no, it, it clarified maritime entitlements and boundaries, providing legal clarity and protection of the Philippines' right in the disputed areas. So ito ay una, proteksyon sa soberanya ng ating bansa. Nakasaad doon yung mga territorial boundaries ng ating bansa. So, ayun. Number two. So, nandun yung preservation of marine resources.
So, dahil mayaman po ang ating bansa sa mga natural resources like fish stocks, oil, natural gas reserves. So, ang ating ang area sa West Philippine Sea, no, is napakahalaga para sa ekonomiya ng ating bansa because ang dami po nating magsasaka, no? Ang dami po nating magsasaka na na maapektuhan diyan sa mga sa pinag-aawayan o pinag-aagawan na West Philippine Sea, no? So naniniwala din po, no, na marami pong natural resources doon at may mga tawag dito yung oil. So, pangatlo po dito, bakit napakahalaga ang twenty sixteen Arbitral Award? Ito yung tinatawag na kapayapaan. So, nagkaka kasi may, uh, kumbaga meron pong, tawag doon, meron pong guide, parang ito po yung guidelines ang twenty sixteen Arbitral Awards. So, nagkakaroon ng peace and stability, ano, sa Asia Pacific region. So marami naman po kasing uh, nagli-claim dito sa West Philippine Sea. Andyan ang Taiwan, andyan yung Vietnam, andyan yung Malaysia. So ang pinaka-agresibo lang talaga is China, no? So nandun, nandyan din yung Vietnam, pero ang pinaka-agresibo talaga is China. Oh. Medyo nakakaantok po i-discuss yung mga ganito. Wala po masyadong engagement eh, no? So number four is the upholding, pagsunod sa international law. So da- dahil the arbitral awards is uh, regarded as a significant legal victory in our country and is a reformation of the importance of precedent of international law. It sets a precedent for the peaceful resolution. Oh, the arbitral awards. Medyo nakakaantok. Oh my gosh. Oh. Ay, nako.
Diyan na ba yung order? Ah. Wala masyado. Pag ano. Ano sabi? What is butbut nemo? Hmm. Elto ko ko. Wow. Ah, ay, ito ko. Gosh. Oh, oh, oh. Laltok ako. Nakakantok, guys. Hmm.
Ito.